Oppo A12. Yan. Meron na rin siyang basag. At guhit na lang. LCD problem. No display. Guhit na lang. Okay? So, umpisahan na natin. So, ito ang ating gagamitin. Itong T6 tweezer, saka itong manipis na metal. Okay? Para sa pag-alis nitong, halimbawa, casing. Okay? Yung case niya sa gilid. Okay? So, umpisahan na natin. Okay? Yan, ito yung tinanggal ko na yung mga tornilyo sa likod. Ito yung takip niya sa likod. Ito yung, tanggalin nyo muna umpisa ang tornilyo. Tapos ito muna unahin nyo. SIM card tray. Okay, andyan na. Tapos sa likod, yan. Yan. <clears throat> Ito na, umpisa na. Ito na po, umpisa na natin. Yan. Ito na yung bagong LCD. Ito yung luma. Okay? Ayan na siya. So, dito umpisahan. Umpisahan nyo dito. Tanggalin nyo muna yung SIM. SIM tray. Tanggalin. Tusukin. Tusukin ito. Tanggalin ang SIM tray. Tapos, ilagay itong manipis na metal. Yan sa gilid. Kung meron kayong kuko, pwede nyo nang matanggal pag angat. Pag umangat na, pwede na. Okay? <clears throat> Ayan, lahat. Ganyan yan. Kung natanggal nyo na, tandaan lang kasi ingatan nyo, meron siyang ribbon, okay? May ribbon yan, ayan. Nakakabit yan dito. Ingatan nyo po ang ribbon na yan, okay? Tapos to, ayan, nandiyan yung ribbon sa loob, tapos nakalagay yan. Okay, tanggalin yung mga tornilyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay? 9 na screw to. Tapos, iangat nyo yan dahan-dahan. Tanggalin itong sa fingerprint na flex. Okay? Tapos, tanggalin nyo yung battery. Yan. Pagtanggal nyo ng battery, angat nyo dahan-dahan lang. Yan. Pag angat, tanggalin. Saka nyo ilagay ang LCD. Ayan po yan. So, ilusot nyo lang dito sa may butas. Paglusot sa butas, lalabas na to. Papasok yung flex. Ilagay nyo na tong LCD. So, madali na lang. Okay?
Yan. Yan ang pasok niya lang tong flex na to. Yan. Pagpasok, lalabas yun dun. Okay? Tapos, ayos nyo lang to dito. Umpisahan nyo rito bago doon sa taas. Baba muna. Linisin nyo ang camera para malinis. Sa likod, hindi naman marumi ang camera dahil nakatakip. Yan ang takip niya. OPPO A12, okay? <clears throat> So, ayusin nyo muna yun sa baba. Fix nyo i-konti. Tapos, ganyan nyo siya. Ipasok nyo to. Yan. Tapos, ganyan nyo siya. Saka nyo ilagay ang battery. Okay? Pag nalagay na ang battery, lagay nyo yung connector ng battery. Yan. Step by step. Okay? Okay. So, subukan na natin kung mayroon na siyang display. Ayun, lumabas na si Oppo. Opong Oppo talaga. Okay? Ayan na po. Lumabas na ang Oppo. Ayan na lang natin. <clears throat> Tingnan natin ang touch niya, kung okay ang touch screen niya. Oppo, Oppo, Oppo. Puro Oppo na lang. Ito ang magandang phone, Oppo. Dahil magalang. <laughs> Alright. Ayan na po siya. Subukan na natin ang password. Okay? Tago muna natin. Pero, <laughs> ayun, nawala. <laughs> Yun. Ayan na po. O, yun. Okay na. Ayan. Oh. Ayan na po siya. Okay na po. Pati camera niya. Tingnan natin kung okay. Yan. Okay ang camera. Sa kabila. Sa front. Yan po ang front. Medyo malabo kasi. Malabo to. May plastic na to. Tingnan nyo. May nakalagay pa. Pero okay naman ang camera. Gumagana. Malinaw yan pag naalis na po yung plastic. Yan yung back camera niya po. Malinaw naman po. Okay? OPPO A5s. So, close na natin. Okay na po lahat. Subukan muna natin yung touch. Okay. Yan. Hintayin natin. Mabagal mag-respond. W, E, R, T, U.
Y, U, I, O, P, A, S, D, F, G, H, J, K, L. Capital Z, X, yan, C, B, B, as in boy, N, M, so X, cancel, ito space. Yan, gumagana yung space. Ayan, layo na na space. So close natin, cancel. O, gumagana lahat. Okay? So, X. Okay? So, back na natin. Back. Alright. So, close na natin. Ayun no. Kompleto na. Okay na po. So, yun lang po. Ayos na ayos na lahat. Pwede na i-adjust yung screen dito. Yan. Pwede na i-adjust yung yan. O, maliwanag. O, sobrang liwanag, katamtaman lang. Pwede na yan. Alright, back nyo na. Back, back. Alright, pwede na. Alright. Oppo A12 LCD, may guhit. Ngayon, okay na po. Napalitan na. Salamat po sa inyong panonood. Ayan, naway may natutunan po kayo at marami pa kayong matututunan. Okay? God bless po sa inyo lahat. Like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel, sa ating Facebook page. God bless po. Thank you.